RMN Live Report.
Ang masaya sanang pamamasyal ng magkakamag-anak sa La Union nauwi sa trahedya matapos sumalpok ang sinasakyan nilang van sa isang trailer truck. Sinabi ni Police Major Dominador Apostol, ang Chief of Police ng Bauang La Union Police Station, na base sa mga saksi sa insidente ay umagaw ng linya naturang van na sinasakyan ng 10 katao na namasyal sa Tondaligan Beach dito sa Dagupan City at pauwi na sana sa San Juan, La Union. Ayon pa sa pulisya, lumihis naman ang truck upang iwasan ang naturang van, ngunit nahagip pa rin ito ng van at nagresulta sa malalang trahedya. Dahil dito, nasawi ang anim na katao kabilang ang pinakabatang biktimang babae na 8 taong gulang at nasa pagamutan naman ang apat na iba pang sakay ng van. Sa ngayon, naiuwi na ang mga labi ng apat na biktima sa Isabela habang nakaburol na sa La Union ang labi ng dalawa pa. Nagtamo naman ng minor injuries ang driver ng truck at ang pahinante nito. Sa ngayon, nagkaroon na ng areglo ang dalawang panig ukol sa naging trahedya. Dahil sa insidente, nagpaalala ngayon ang awtoridad na sakaling wala sa wisyong mag-drive, ikondisyon muna ang sarili para iwas disgrasya. Kasama mo dito sa iFM Dagupan, ako si Radyoman Jhon Caranto Tatak, RMN.